Yun, nga, yun na nga ninyo, nag na kong panira ko ni Macy's. Masabaw-sabaw dahil kaming ngunyan na hapon. Yun na nga ninyo, ang tapig preparado na ni Commander sa so mga pansawag dyan sa tig sa buwa na ni Jesus. Dahil nalama ko kung ilingan daw ito ng kurulaga kaga ano, yun, panira, na Yun yung panira ko niya na banggay. Hilingan daw ka pa ito. na kurulaga kaga. Bungka lang po na hilingan daw. Oops! Inay, eh, porti na ang kalaga di ba? Na hindi nyo daw. Yung panira mo yun niya, nagang ko yan eh. Kangkong, yan sa mineranit kong adubuhon. At dyan, baka tapos kung magluto kang sinigang yan, adubuhon ko an. Para pa ngayon sa aga, kabang ayam kang binakal kung man niya nakalawin. Na hindi nyo daw. Tipid-tipid siya na, iskalti lang sa ano, buha. Hindi daw, may gulay na, hindi <laughs> daw yung sinigang. Yan oh, yun ang porti na bagang kalaga kaka, oh. Katapos kan kakanak kakanak eh. Paingurod na naman hilog ni na Sabaw. Dahil na naman kung <laughs> Hmm, na maray. Ano nga makakanak mo rin ka. Butong -butong na utong na ako. Dahil ko na nga ang gutom ko. Kaya makakanak mo ni Tapos lutong ko na suwado ko. Pero ilag ko muna kang kong hiling ang doon

tapanta na tapos pilagta yan patatas paborito pa na hiling yung pag naluto na yan pagka lamig lamik ka yan natok, natok na marahil yan you know, ang sirambaga o oh. yun daw yun yung yun, yun,